Happy birthday to you.
Open the eyes.
Open.
Open. Open the eyes. Thank you, Lord.
Morning everyone! Welcome back to my channel. Andito tayo ngayon magre-relax sa isang beach. Dito lang yan sa Pinas. <laughs> Han, han. At ngayon po ay na-surprise ang aking bana dahil wala siyang kaalam-alam na ako'y biglang uuwi sa oras ng kanyang kaarawan. <laughs> Anong feeling, Han? <laughs>
Thank you.
Thank you daw, hanggang ganun lang. Itutour namin kayo dito guys sa isang bagong napuntahan namin na resort dito sa Punta Taytay Beach, Bacolod City. See you there. Ang ganda guys ng lugar. Para kang nasa ano, castle. <laughs> Yan. And then, pwedeng umakyat dito. Shung! May ano pa talaga, shung, shung, shung. Hello! Ito pala yung mga guard dito. Yan, sila. Naku, ngiti-ngiti talaga, oh.
Ano Han, gusto mo lumangoy? Kiddie pool ata yan eh. Ang dami nating gwardiya dito. <laughs> Ang daming guard. Yan, picture taking muna tayo. Ako din ah. Isa pa. <laughs> Guys, dito rin po ay may mga cottages na pwedeng pagkainan kung ikaw ay maliligo. Pero hindi po siya open ang dagat. So wala pong, kung nandito ka sa loob, nag-check-in ka dito, wala kang malalabasan. It's for security purposes po ng may-ari. Yon, para sa lahat ng mga nag-check-in dito. Yan. Ay, sino na nga ba itong isa na to? Yun oh, yun si, ito to.
Si Fiona.
Si Fiona. At si, <laughs> nakalimutan ko pangalan. <laughs> An, picture ka dyan, ano. Daddy. No, sa may kay ano, oh. Nakalimutan ko talaga pangalan. Naglo-loading yung utak ko. So, ayan. Mamaya picture-picture tayo. Video-video lang muna ngayon. This time. Yan. At eto yung para sa mga bata batuta. Para sa mga matatanda. Grabe talaga ang Lord, guys. Nung kami, hindi pala. <laughs> Ngayon po ay kami lang po ang naka-occupy ng place nila. <laughs> Parang kami yung may-ari. <laughs> Kami lang talaga mag-asawa yun nandito po sa property na to this day. Kami lang daw because it's Monday. So, fully booked na pag Saturday and Sunday. Pero ngayong araw na to, kami lang. Kami lang, gusto po kasi namin na sa umaga pagising makakita kami ng dagat. So, today, as in pagising namin, kami lang talagang dalawa. Meron pong caretaker yung dalawa doon sa kabilang ano din, kalsada sila nagstay. Pero dito kami lang talaga. So, para kami yung may-ari dito, <laughs> guys. Ngayon, ayan, oh. Oh, malaya. Uy, nasaan na? <laughs> Nawala na yung kasama ko. Ang ganda po ng lugar niya, oh.
Feeling ko tuloy ano eh. Yan, ang ganda ng loob para sa mga, especially for family din and for kids din. Meron din po silang mga room-room na pwedeng pagstayan at kung gusto maligo-ligo lang, may mga cottages din po na pwedeng magstay kung maghapon lang. Kung gusto matulog, may kwarto din po. Akyat tayo sa taas. Nandun si Hubby Dubs, Hubby Loves Loves. Ay, sige. Pa-picture nga ako dyan. Picture tayo dito. Ay, hindi. Walang ano. Kami po ay biglang nagutom, kaya mag-breakfast kami sa labas. <laughs> Maghanap ng makakainan dahil kami lang po yung tao doon sa natulugan namin.
Kain, kain.
Wala po silang tao sa kantin. Kami lang yung nakabook, <laughs> kaya kami kakain sa labas. At walking-walking na din dahil masarap mag-walking sa tabing dagat ng
Walking at jogging.
ano ba? Napakaagang ano. Actually, hindi na napakaaga kasi 6:30 na po. But hindi siya mainit, hindi rin siya, I mean, wala rin siyang ulan. At medyo mahangin. So, maganda. Maganda po ditong mag-walking-walking.
Ano yung babae?
Sa ngayon, syempre, maganda. It's because kasama ko yung aking <laughs> partner sa buhay.
Exercise. Ang birthday boy. Birthday boy.
Yeah, ang birthday boy kasama ko na very na-surprise talaga <laughs> siya kagabi dahil alam niya very busy ako sa work. Pero hindi niya alam pag <laughs> bukas, pagtanggal ng blindfold niya dahil may mga taong sumuporta. <laughs> Gumawa ng mga bagay-bagay para ma-surprise siya ng program na darating ako.
Thank you, Lord.
So, <laughs> makikita niya na ang gift niya pala ay ako. <laughs> Ang gift niya pala sa birthday niya, it's not just a cake, but ako syempre.
The very best. A cake ang ako. <laughs>
<laughs> Ito po yung aming breakfast ngayon, guys. O yan, ganyan. <laughs> Didi! Tambay tayo dito. Good morning, nang may ara na ka muna. Kumain po kami dyan ng kanin talaba at suman at kape. Dumiretso na rin po kami sa downtown para magpaganda ng aking buhok para mawala ang stress at doon kumain ng lunch.
Picturean ko man ni kanang English nga.
Pwede ka kaupod sa ako na vlog. <laughs> Hello guys, magpapaganda tayo <laughs> ngayon dahil wala tayong time magpaganda. Thank you, Manang. Guys, ito po yung pagwapa sa akin, no? <laughs> Dito po yan sa ano na nagsagani nang?
Summary Salon.
Ha?
Sa 88 Chinatown, Summary Salon.
888 Chinatown Square sa Bacolod City po yan, ha?
Chinatown. Summary Salon.
Dito po ako ngayon, nagbabakasyon.
Yeah.
So, ayan.
Para magpagwapa.
Para magpagwapa para sa aking honey, my loves.
Yes nga, magbalik si ma'am.
<laughs>
Mabalik si ma'am sa diri sa 88 sa sunod nga to.
Yes. <laughs> Balik na lang next year.
Next year.
<laughs> Siyempre, paminsan-minsan sa sobrang kapoy natin sa trabaho, sacrifices, kailangan minsan you have to reward yourself, di ba?
At least madula at least madula ang stress.
Hindi naman siguro masamang i-reward, mag-reward sa sarili. Yan. O, di ba? Thank you, Manang.
At dito na lang po nagtatapos ang day 2 ng bakasyon natin. See you guys on my next vlog. God bless you.